Ngayon ko lang napansin mga paps, laspag na pala tong ginagamit kong kadena. Maluwag na, di na ganun kaganda yung lapat niya sa chainring. Pag hinayaan natin yan, sunod niya sisirain yung cogs at chainring mo. Kaya mas maganda magpalit na lang ng kadena kaysa magpalit ng bagong cogs at crank. Mas tipid pa kasi kadena lang yung papalitan mo. Ganito yung kadena na okay pa mga paps, di siya maluwag at lapat na lapat pa dun sa chainring. Ito nga pala yung bagong kadena na ilalagay ko. Ang brand niya ay Bicycle. Compatible siya sa Shimano, Campagnolo at SRAM. 11 speed na to dahil 11 speed yung gamit natin. Silver nga pala yung kinuha ko pero may available din silang kulay gold. May nakasulat na K11 sa chain at Lee Bicycle na brand niya. Ito nga pala yung missing link na kasama niya mga paps. So hanapin muna natin yung missing link para matanggal natin tong kadena. Tapos pupukpukin lang natin yan para lumuwag at mabaklas. Sino okay na, grabe ang dumi ng kadena ko mga paps. Pwede na natin ikabit yung bagong kadena. Ilulusot-lusot mo lang yan sa may RD tapos yung magkabilang dulo ay lalagyan mo ng missing link. Kapag nadikit mo na ay lalagay na natin yan sa chain ring. Para mag-lock ay pepedalan mo katulad nitong ginagawa ko. Sino okay na mga paps, nag-lock na at lumapat na ng maayos sa chain ring. Di na rin maluwag at dikit na dikit na siya dun sa chain ring. Totoo nga compatible siya sa Shimano mga paps. Wala ding naging problema sa paglilipat ng gear. Sino swabe ang kintab, mas gumanda na tignan yung drivetrain natin. Kung gusto nyo nga rin pala magpalit ng kadena ay ilalagay ko na lang yung shop dyan sa yellow basket. Available dyan ng 7 speed hanggang 11 speed tapos may kulay gold pa. So yun lang mga paps, ride safe palagi.